So ito nga pala yung tanim kong kamatis na ano, Diamante Max F one. O kahit papaano bumunga rin siya. Ang tinaniman ko nga pala nito ay ano, graba. Ito no, ilog kasi to. Kaya kapag mainit, hirap yung tanim natin. Nalalanta agad. Yan o. Kunti lang naman to yung tanim ko. So ito nga pala yung bunga ni ano, Diamante Max hanggang sa taas mula sa baba. Yun o, mga mahihinog na sila. Ayos. So ito nga pala yung tanim ko ay mayroon ditong ano, double row na ano, ito single lang. Yan o. Ang dami ring bunga. Ito yung double row na tanim ko. Bali halos seventy-five point seven five yung space nila sa gitna. Yan. Double row. Ang dami ring bunga niya, no? Diamante Max F one. Yan o. Double row yung tanim natin. Tapos papaya sa gitna. Ito, red lady. Tapos may saging. Ito yung ating tanim na kamatis. Mga hinog na rin yung iba. Papaya oh, two months meron na silang ano, bulaklak.